Ten, ten, ten. Happy, happy, happy. Yan.
Kaysa ka na ah.
Umulan. Masamang panahon, par. Uy! Uy! Umulan! Umulan! Tara, par. Biyahe tayo, par. Manila to Manila lang. Okay na yun, par. Pwede na yan. Tara, let's go. Let's go. Alanganin ka dyan, kuya. <laughs> One way ka dyan. Tara, gaya na rin tayo. <laughs> Par, gumaya na rin tayo, par. Bahala na.
Aray ko!
Kuya, lakas makahawa eh. Alright. Daming tao, daming pasahero. Pasahero, pasahero na lang kaya ako. Daming pasahero, walang tricycle. Habal-habal, no? Pwede kaya yun? Di pa ako lugi? twenty isa. Kasi yung bayad nila sa tricycle, twenty eh. fifty isa kaya sa akin. Papalag kaya sila? Special naman yun. Par, may nakuha na tayo. Intramuros pick up, papuntang ano, Malate. Tara, punta na natin, par. Let's go. Malakas yung ulan, par. Let's go. Punta na tayo sa pick up dito sa Intramuros. Antayin na lang natin dito kasi pababa na raw ito.
Alam mo.
Opo. Okay, sir. Sir. Oh, sir. Thank you, sir. Let's go. One down. Second pick up. Ermita, papuntang Juan Luna. Nakuha natin, par. Tara, puntahan na natin, par. Ando doon siya. Yun, lumabas na. Sir, papunta sa kay Stephanie. Opo. Okay, sir. Thank you. Stephanie, picture ko lang po. Hindi, okay. Hindi, wala.
Okay na yun.
Thank you. Let's go, par. Wala na tayong credit. Awit, sana may makuha tayong credit na booking. Mahina talaga ako, par. Tayo sa may ano, may puno. Yan, dito tayo. Yan. Alright, nakapagbawas-bawas na rin. Tara, punta tayo.